Oh, grabe, in Jesus name. Ay! Ayun guys, magandang araw po sa ating lahat for today's video. <laughs> Ayan, tinak natakpan. Ah, uh, yun. First pick up, meron tayong uh, pick upin dito sa ano, sa Estancia. So Pasig to Pasig lang din. So ayun guys, update ko kayo pag nakuha na natin. Kala ko mga pinggan <laughs> nung tinanong ko, ang pagkakaintindi ko, ayun pala shipping gun.
Use the left lane to turn left on Camino Verde Road.
<laughs> So ayun, nakakaliwa na ako dito sa uh, Estancia.
In one hundred meters, at the roundabout take the second exit to Camino Verde Road.
So guys, update ko kayo. Pang ilang episode na natin to. <laughs> Sige guys. Hello sir. Sir, nandito na po ako sir. Sa lobby po. Hello po, nandito na po ako sa lobby. Ah, dito po sa sa pick up point po, Lalamove po ito. Yung sa Royalton po po. Color orange po yung kotse ko po. Kulay orange po yung kotse ko. Ay, ay kayo ba yun, sir? Ayan, sige po. Nandun na pala. Ayun guys, nakuha na natin yung first pick up natin. <laughs> So, dadalhin na natin to. Huwag na natin patagalin kasi ulan na. Ayan o. Ulan na. Tara na. Tara na guys. Uulan na. Guys, timing na naman tayo.
Straight on Saint Martin.
<laughs> Kung kailan magla-Lalamove tayo, tignan nyo guys oh. Napakadilim ng kalangitan. Woo! Pero meron na tayong first booking. Dadalhin natin sa Pasig din. So according kay Waze, twenty-six minutes, nandoon na tayo. So ayun, moving tayo guys.
In six hundred meters, stay to the right to Saint Martin.
Moving tayo. So sana bago bumagsak ang ulan, ma-drop na natin to. First booking natin. So update ko kayo guys. Thank you po. Guys, <laughs> yan, inaabot na tayo ng ulan. Woo! <laughs> Pero anyway, syempre magdahan-dahan lang tayo. Ay, nakit nakidlat pa. Ang lakas oh. <laughs> So according kay Waze, seventeen minutes, nandun na tayo. So sana hindi naman magtagal tong ulan na to. Kasi pag maulan, matraffic lalo. <laughs>
In three hundred meters,
So ayan guys, update tayo. Update, update mamaya.
Ortigas Flyover.
Guys, grabe ang lakas ng ulan. Woo, hinahangin tayo. Hinahangin tayo guys. Ang lakas ng ulan, grabe oh.
Ay, timing tayo. Timing. May mga nakamotor. Boss, ingat-ingat. Ano, halos walang makita. Oh. Malakas na ulan yan, guys. Yung mga nakamotor, boss, mga boss, ingat-ingat po tayo. Sana uminto rin to, guys. Kala mo may bagyo, eh, oh. Ups, dahan-dahan. Grabe na maulan, lakas.
Turn right on Colonel Vargas Serrano Avenue, North.
Mga bata, oh. Hello po, magandang hapon po. Maulang hapon. Sir, uh, in six minutes po, nandiyan na po ako.
Okay po.
Salamat po. Tawag po ako, sir, pag malapit na po ako.
Sir, okay lang po ba? Ah, yung, yung two hundred kasi nasa GCash, okay lang po send ko sa GCash yung two hundred.
Ay, wala ba kayong cash dyan, sir? Panggasolina sana natin?
Aba po. one hundred na lang po yung cash.
Hmm. Kahit yung two hundred na lang cash mo, sir.
Sige po, tingnan ko lang po muna. Sige po.
Sige po, sir. Thank you po.
Okay po.
Guys, oh. <clears throat> Oops, kumikidlat. Mag-hazard tayo. Kailangan natin mag-hazard pag ganyan. Ang lakas talaga eh. Oh, may baha. Hmm. Oh. Kailangan natin mag-hazard. Paakyat tayo. Ah, may, may baha, guys, oh. <laughs> Bumaba sa taas ng tulay. Oh. Oh, grabe, in Jesus name. Ay!
Nakita nyo yun guys? Grabe. Baha dito oh. Paano ako guys eh? Papuntang, grabe ba oh. Yung Marcos Highway dito sa ano, may Pasig kasi dito eh. So according kay Waze, four minutes arrive na tayo. Ay. Grabe. Ano na ba na? Daan-daan na lang tayo. So dito tayo. Punta natin to. Ayan. Kasi doon baha. Sa kabila. Ay sasakyan natin mababa lang. Marcos Highway na ako guys. three minutes. Nandun na ako sa drop off. Ang lakas ng ulan. Kita nyo yung ano, kidlat? Katakot.
In five hundred meters, use the right three lanes to continue straight on fifty-nine Marcos Highway, East.
Ayan guys, kinukuha na yung ano. Ito po sir. Salamat po.
Ito.
Oo nga po.
Gawa mo na lang.
Ayan.
Ako na.
Sir, thank you po ah.
Thank you.
So ayan guys, nakuha na yung first ano natin. First booking dito sa drop off. So kuha ulit tayo. Boom. Buti medyo umano na ang ulan. Katakot kanina. <laughs> Hanap tayo ng booking ulit guys. Kanina may nakita ako, Pasig, Marilao. Tinignan ko lang, dapat pala kinuha ko na para makauwi na. <laughs> So yun, antabay tayo muna guys. Update ko kayo guys pag nakakuha ulit ako ng pang second booking natin. So guys, ito pala yung ano, first booking. <laughs> Ah, binigyan tayo ng three hundred. Bali ang bills niya is two hundred ninety-six o ninety-seven na yun. Binigyan tayo three hundred. Thank you po, sir, sa three pesos na o four pesos na ano, na tips. So ayun guys, nakakuha tayo ng pangalawang booking. Ah, ano siya, Pasig to Santa Maria, Bulacan. So kinuha ko na kasi para <laughs> ano, makauwi na rin ako <laughs> kasi umuulan eh. So ayun, update ko kayo guys. Bali from dito sa uh, ano natin, pinupwestuhan, ah, twenty-six minutes. So kinuha ko na. Ang price niya is seven hundred plus. So update ko kayo guys pag nakuha natin, tatawagan ko muna pala yung ano, yung pagpipick up natin kung ano yung dadalhin.
Hello po sir, good afternoon po. Sir, Lalamove po.
Yes po.
Ah, sir, tatanong ko lang.
Opo. Nasaan na kayo banda?
Sir, actually ano, uh, on my way pa lang po ako. Tatanong ko lang po sir kung ano po yung ano, uh, dadalhin po natin sa Santa Maria. Salamat po.
Pintura po.
Ah, mga ilang kaya sir? Ilang ano, galon? Galon ba yan sir?
Parang limang galon lang ata yun.
Ah, okay. Copy sir. Sir, ah, tawag po ako pag malapit na po ako ha.
Ah, sige po.
Sala
Bali, ano sir, pag andun na kayo, hanapin, ibig sabihin nyo lang, ano, Rami. Yung pipick upin nyo, oh, Rami.
Rami. Rami. Sige sir, pero ah, up, ano naman dun sir?
Ah.
Alam na naman nila yun sir, no?
Alam na, naka-prepare na po lahat.
Sige po sir, salamat po sir. Update ko rin po kayo ha.
Ah,
Salamat po.
Apo, salamat din po.
Okay po. Ayan guys, nakuha na natin yung pangalawang booking natin na dadalhin sa Santa Maria. Sana ano? Sana ma double booking natin to kasi medyo malayo siya. Siguro kaya yung sabi ni Waze, ano, three three hours?
In three hundred meters, turn left.
So sana ma-double booking natin to kasi sayang yung biyahe natin. So eto guys yun, oh. Ayan guys, mga pintura daw yan. Ayan. Pintura na dadalhin natin sa Santa Maria. Medyo tumila na ang ulan. Pero syempre, may traffic yan. Woo! Sana ma-double booking natin. Ay. Kailangan natin ma-double booking to. So guys, update ko kayo. Sana ma-double booking natin.
Meters. Continue straight on one EDSA North.
So yun guys. Uh, moving ako dito sa EDSA. Uh, going to Santa Maria kasi meron tayong ihatid doon. So ayun, sa hindi po inaasahan, nakakita ulit tayo na <clears throat> pa Santa Maria din. So ayun guys, uh, kinuha ko na, double booking na tayo. So kukuhanin ko na siya. Parang according kay Waze, twenty minutes nandun na tayo. So ayo, ayos. Kasi ito, sasagutin niya rin yung ano, yung toll fee. So ano, <laughs> dublado yung toll fee natin. So ayun, kumita tayo sa toll fee. Tapos naka double book pa tayo. So ayun, diskarte lang guys. At uh, sabi ko nga sana ano, <laughs> ma-double booking, buti lang. Kasi sayang yung gasolina natin, unang-una napaka-traffic gawa ng umulan. So ayun guys, update ko kayo pag nakuha natin yung ano, pang double booking natin.
In three hundred meters, continue straight.
nineteen minutes, nandun na ako. Ayan guys, nakuha na natin yung pang second booking natin. Ang dami. Pero unahin natin yung isa. Yung una natin nakuha. So tara guys, Santa Maria na tayo.
Guys, umuulan pa rin. Nandito na tayo sa Santa Maria. Pero may nakita ako guys, oh. Pabalik ng Manila. Uh, from dito, nine kilometers. Ayan, oh. Uh, Pandi to Pasay. Uh, one thousand ano, uh, ninety-three. Pinag-iisipan ko kung kukuhanin ko pa pabalik kasi nine kilometers lang. Pero may double booking pa kasi ako. Pero iniisip ko kasi kailangan may ano ko muna, may baba ko muna lahat ng drop off ko. So let's see, tingnan natin mamaya kung luluwas pa ba ako o uwi na ako ng bahay. Kasi traffic eh, oh. So according kay Waze naman, sa first drop off natin, thirteen minutes, nandun na tayo. So ayun, uh, balitaan ko kayo guys. Guys, na drop na natin yung isang ano, Santa Maria natin, yung nakuha natin dito sa Quezon City.
Turn right on F. Santiago.
Uh, ayun, hindi ko na nakuha nandun ng ina, ina-unload kasi maulan. So ayan, yan na lang ang dadali natin. O, try natin. So ongoing na ako guys, balitaan ko ulit kayo. Ayan, maulan pa. O guys, na hatid na natin tong ano, huling drop off natin dito sa Santa Maria. Sobrang layo. Ha? Nagbigay ng to, eight fifty. Yan. So tara na, sakay natin. Yung gasolina, umuulan, no? Ang daming nakain na gasolina. Tara na guys. Umuulan pa. Whew. Ay, thank you Lord. And guys, nakakuha tayo Santa Maria to Marilao. Sayang gasolina. Kaya kinuha ko na to. So sana sumagot na. Woo! Sana sumagot na. Wait lang guys. Guys, ito yung dadalhin natin sa Marilao. <laughs> Puro tape. Duct tape, halo-halo. Yan. So, tara na. Binuhat natin yan. Tatlong sako. Dali na natin. Let's go. Maulan. Ah, maulan. Ayun, binaba na yung panghuling booking natin. Yan, tatlong sakong. Sir, ano yan, ano? Duct tape? Ah, mga tape?
Opo, mga tape po.
Ah, baksakan doon, sir.
Opo, opo.
So, mas nakakamura po kayo, ano?
Opo.
Magkano isang sako niya, sir?
Isang kilo ata laban ng euro.
Isang kilo. Ayun, nababa na ni kuya.
Oh guys, nababa na natin yung Santa Maria na ano natin, na nakuha dito sa ano, dinala natin dito sa Marilao. Sakto, malapit na tayo sa bahay, pero bago tayo umuwi, bibili muna tayo ng pagkain kasi sabi ni Missus, bili muna ako ng pagkain kasi naglalaba pa rin siya. So ayun guys, buti na lang nakakuha tayo at buti na lang yung Santa Maria natin eh naka-double booking tayo doon. Kung hindi, yari tayo sa gasolina. At ang kagandahan, binigyan tayo ni Kuya ng ano, three hundred dito sa tatlong sakong sinakay natin. Ano yun ah? Masking tape, halo-halo. Tapos kilo daw yung labanan. Anyway guys, salamat po sa inyo. At uh, pagdating sa bahay, compute natin kung mga nakamagkano po tayo. Salamat po!
Ayun guys, ito po yung kinita natin sa four trips na dito po sa ating pong part-time kay Lalamove. So ito guys, nasa one thousand five hundred twenty-seven point seven five. Yan po yung kinita natin sa four trips o four bookings natin. Medyo napagod lang tayo konti kasi hindi natin inaasahan na ganun pala kalayo yung Santa Maria na hinatid natin na first booking. Buti na lang na double booking natin siya at pabalik may nakuha tayo papuntang Marilao, which is malapit sa uh, bahay ko. So yun guys, sa mga gustong mag part-time, uh, madali lang naman. Madali lang yung requirements na hinihingi ni Lalamove. Uh, wag niyo pong itong seryosohin ha. Kumbaga ginagawa ko po ito kasi ano lang, para po masambot ko o yung uh, makabawi ako sa gasolina sa tuwing ako'y paluwas ng Manila at uh, pa pauwi. So ayun guys, ganun-ganun lang naman at uh, ayun, maraming maraming pong salamat sa patuloy na suporta niyo po. At uh, yun, muli, God bless po sa ating lahat at palagi po tayong mag-iingat dahil maulan po talaga everyday. So ayun po, ano po, ingat po tayong lahat. Salamat po!